Pinagtatanggal ng mga tauhan ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang mga sasakyan at istrukturang iligal na nakaharang sa kahabaan ng Tandang Sora at Luzon Avenue sa Quezon City na magsisilbing alternatibong ruta sa oras na isara ang flyover at intersection sa Tandang Sora. Ito ang balita ni Joan Nano.
Itutuloy na sa Sabado ang pagsasara sa Tandang Sora flyover at intersection. At bago ito, nagsagawa ng clearing operations ang mga tauhan ng Metro Manila Development Authority sa kahabaan ng Tandang Sora at Luzon Avenue sa Quezon City. Ito ang mga lugar na magsisilbing alternatibong ruta para sa mga apektadong motorista. Unang sinuyod ng grupo ang Tandang Sora Avenue kung saan inabutan ang mga sasakyang iligal na nakaparada sa sidewalk. Ilang sirang tricycle rin na nakaharang sa kalsada ang pinaghahatak ng MMDA at isinakay sa kanilang tow truck. Hindi rin nila pinalampas ang tindahang ito na halos okupahin na ang kalsada, kaya't nagdesisyon ng clearing operations team na buhatin at iurong ito palayo sa sidewalk. Bahagya pang nagkaroon ng komprontasyon ang leader ng team at ang may-ari ng tindahan dahil iginigiit nito na matagal na siyang nagtitinda doon.
Bigyan niyo po sana ako ng ano, tapos nung pag hindi ko siya inalis, saka niyo po ako tikitan.
Ganito po, nanay. Pag ganito po nga operation,
Kasi inauthorize naman po ako ng barangay na ano dyan, dahil nga po yung ang purpose ng tindahan ko, yung po akong bantay dito, nakuha niyo po.
Ilang tindahan rin ng construction supplies ang sinita ng grupo dahil sa kalsada na nito itinatambak ang kanilang mga graba at buhangin. Dali-daling pinagpapala ng mga tauhan ng naturang tindahan ang graba at buhangin upang iurong at ilipat ng tambakan. Sunod na pinuntahan ng MMDA ang Luzon Avenue. Dito naman tumambad ang isang talipapa kung saan makikita ang sari-saring istruktura at illegal vendors na nakahambalang sa kalsada. Pinagtatanggal ng MMDA ang mga bubong, lamesa at samot-saring patungan ng mga tindahan na inukupa na ang buong sidewalk. Dahil dito, napuno ng mga kalat at iba't ibang gamit ang dalawang truck ng MMDA na kanilang nakumpiska sa clearing operations.
Unawain niyo po yung ano namin trabaho.
Okay po sir, walang problema sa amin sir kasi para maging maayos, hindi magulo ang lugar, saka nasa proper na po yung pagtitinda po.
Kaya nga po eh. Tama po, tama po yun. Opo, opo.
Paliwanag ni MMDA spokesperson Celine Pialago, isinagawa nila ang clearing operations sa lugar upang tiyakin na maluwag itong madaraanan ng mga motoristang apektado ng pagsasara ng Tandang Sora flyover.
Lahat ho ng mga motorista, ma'am, naiiwan na lang ho sa kanilang alternatibong ruta ay ang Tandang Sora. Magde-deploy naman ho tayo ng mga traffic personnel ho natin na aabot ho sa mahigit 150. May mga signages din ho at nagkaroon na ho tayo ng intensified information campaign.
Sa ngayon, wala nang nakikitang dahilan ng MMDA na posibleng makaantala pa sa pagsasara ng Tandang Sora sa Sabado, March 2, simula alas 11 ng gabi. Joan Nano, UNTV News and Rescue, Quezon City.